Magandang araw po, narito po tayo ngayon sa fish cage at papakita po natin sa inyo ang mga isda po na kumakain. Ito naman po, hindi maaninag. Dito tayo sa mga buras. Ito yung ipapakain natin yung kanin. Tapos tingnan niyo po. Okay. Okay, yun po, tingnan niyo. Yun. Yun po. So nakikita ninyo, dami nila, no? Kumakain na sila. Kain ng kain. Kumakain sila ng mga kanin. Okay, dagdagan pa natin ang ating pagkain. Okay, tingnan niyo po. Yun. Yun po. Yun. Kumakain sila. Yung isa, malaki oh. Kumakain ng kain. Ang dami. Dami nila. Samantala dito po, yun, makikita mo yung lobster, yun oh. Saka yun doon. Hindi masyado kasi maliwanag yung ilaw. Na ano ng ilaw. Doon sila sa ilalim. So, dito lamang po tayo sa ating vlog. Sana ay mag-like, share, and subscribe po kayo para sa ating channel.